Hi people! This is Cheryl. Welcome back to my channel. Kaka-start ko lang mag-vlog. Andito ako ngayon sa labas. Mag-shopping daw kami.
Kinata ko.
Yan na, baka daw mabinat siya. Dami-dami kong... Mag-order na lang tayo ng K F C. Doon lang tayo sabay kakain. Kasi pupunta ako doon oh, sa may baba. You know, sa may sports. Let's check there. Puslan man, nag-shopping na din. We go shopping.
Hindi tayo kakain? Maaga pa oh, seven pa lang.
Nag-shopping sila, nag-shopping sila. Hindi naman ako nag-shopping guys. Ito yung mga yawa oh. Sila ang may dahilan kung bakit nakapag-shopping ako.
Hi guys!
Ngayon, nawawala.
Just please subscribe on my channel, Jenelyn Santos, just in YouTube. Visit me and I'm online.
Ngayon, nawalan ako ng twenty real. So, mga two thousand five hundred yun ah. Ayan na. Shopping pa more. Tapos ngayon, dito na naman kami sa K F C.
Huwag lumampas yung K F C.
Bili kami ng K F C. Um, what do you want to eat? I will go down now. Tapos na kami. Supposedly, mag-K F C kami pero nagbago yung utak namin. Ta kami sa ta kami ng ibang food. Hindi ko alam kung saan, but I want Arabic food. I will show you there, guys. Kaya nakapag-shopping talaga ako ng bongga-bongga today. I don't want to go shopping, but these crazy people, ah, you know guys, sobrang kuripot ko talaga. As in, hoy, halika dito. Dito tayo. Sobrang kuripot ko talaga. Parang since nag-lockdown, hindi, hindi talaga ako nag-shopping.
Saan si Gigi?
Doon sa taas. Dito lang ako, hintayin mo si Jenny. Ayan lang ako, dito, dito lang ako ha. Dito muna ako sa my sports outlet. Kasi baka kailangan ko ng something. Diba? Diba? Vlog, vlog for more. Regalo ko na din to sa sarili ko guys. Eh, kasi grabe naman. Hindi naman ako nakapag... As in, grabe. Hindi ako nakapag-shopping talaga for longest time. I think one month. Dito na ako sa mga shoes.
Hindi lang guys, ayun o. Nike. Wow. Ganda yung mga shoes nandito.
Outlet to siya sa mga sports care. So, nandito lahat ng mga iba't ibang brand. Maganda to dito, kaso lang wala yata silang sales today.
Ito shoes, oh. Ganda tong shoes na to. Tapos yan. Ito. Ganda ng shoes, guys, oh. But it's very expensive. Hala, ito type ko talaga to, oh. Pero magkano ba to? twenty-eight. That's very expensive. I cannot buy right now. And also this one, oh, sobrang gaan lang niya, oh, Air Max, pang jogging ba? Because I really want to go jogging.
Yeah, nag-sell kasi sa Red Tag. Kaya ayun.
Mm.
Yan, tapos.
Ah, sobrang gaan talaga niya, guys, oh.
Wala na.
Ha?
This one, Adidas.
Maganda, ha?
Aywa.
Yeah, subscribe my channel better.
Aywa, this smaller. Yes.
Ay, nako. Now, I really wanted to go home because if I stay here, I, I will tend to buy. And, uh, hello, la, grabe, ang ganda niyo. Pero magkano siya?
Uh, so, yeah, thirty, sorry.
twenty-five. Hmm.
Here only this.
Ayan din, oh. Tapos twenty-three riyals.
Wala na.
Brother, is this sale or no?
This sale price, sister.
Before, how much is this?
Same thing that before fifty, sixty real something.
Really?
Really? Ate, sister, tell no. Same thing that price.
Wow, this is very nice. <sighs> But I will I will not buy for now, really. I really don't want to buy. Just watching, watching. I really need to go now. I have to go now. Dito tayo dadaan. Uwi na kami. Ta kami, kakain daw kami. Pero wala akong pera. Kuha ko ng pera dito. O, diba?
Nalaglagan na ako.
Shopping pa more. O, diba?
Kuha muna ako ng pera dito sa A T M. Kasi wala akong pera-pera. Dali lang ha. Alis na kami. Kain muna kami. Hanap kami ng restaurant. Na tayo dito. Yeah, in this area. Yep. Punta kami, labas kami, kain kami daw.
Dalawang vlogger sa kasama. I love you when you call me señorita.
Tabi dagat, kain-kain din kami minsan. Na tabing dagat pala. Sa tabi ng mall. Sa gilid pala ng mall kami pupunta.
Oh,
Not there. Go there in that area. Oh, ayan oh. Diyan kami kakain. Doon, doon, doon kami pupunta. Ayun oh. Sa Turkish restaurant kami pupunta, guys. Di ba? Ayan oh, Turkish restaurant. Tapos may grill sila na, na uh, ano tawag doon? Grilled chicken.
Wala lang, sira ulo lang talaga.
Nandito kami sa petrol pump. O, di ba? Kami na talagang laagan. Mga laagan sa Oman, mga bigaon. Yeah, there. In the Turkish. Ayan o, yung Turkish na yan. Yan. Dito na kami, guys. Dito na kami. Kakain na kami sa restaurant na to. Ito yung Turkish daw na restaurant. Ayan. Kain kami ha. Pili muna ako ng menu, guys. Okay? See you later.
Hindi, bro, buksan na nako, tanaw na.
Tanaw na lang ta, Jen. Unsa man na? Tanaw na lang ta.
Tanaw na lang tayo. Vitamins, magud-good.
There, what is inside of the ha- of the half chicken?
Half chicken lang.
There's half chicken and the hummus is coming.
Kulang pa sa iya ha.
Coming uh, without uh, with bread, with salad.
Hummus bread. Yeah. Without salad, only hummus bread.
Mm, okay. But how much the salad? Do you know?
Tunga ra daw chicken.
one point five.
Di naman na magkasya sa amo ah.
Okay.
Maghulat na lang me.
So give me half chicken.
Kani yung tao.
How many is it enough for the three of us?
Ang tanawa, half chicken ra jud tawon.
One full chicken enough to for three people.
What? Really?
Yeah.
Sure?
No.
We are taking vitamins, so we will eat all.
<laughs> Really?
There you have card here.
Sabi niya, oh.
Do you have card here?
Sinabi ko na nga, ano, have free water.
Sorry?
Nagilipit na. Kuhaon na ni.
I what is how about the drink?
Uh, you want?
No, no.
How about the drink?
I have to soft drink of fresh juice.
Fresh juice daw.
Abi Gorgozinte?
Tubig ka na. Tubig na lang.
No, I will check. There is a uh there in the sun. I will check.
Okay.
Just give me that one I need.
Gawa na ang kuan din. Ang menu.
Kuha na, hindi nakakalantaw.
Nakuha na. Di na. <laughs>
أشوف بس المرة اللي كده كمان.
This one, huh? I'll try this one, guys. This is very nice. Salad. Yeah.
Bismillah.
Okay.
Gusto ko ng salad.
Sarap, no?
Mm.
Sarap tingnan.
Ito mga paborito natin dito.
Mm.
Ang salad.
Kaysa dun sa celery, celery. Ha! Sino kumakain ng celery? Not me.
Andito na yung order. Kaso, salad pa rin nandito. Kaya, inumpisahan na.
Gutom na gutom na ako. Nagbabitamins kami.
Nagbabitamins kami pero wala ko kami ng pagkain. Yan guys, andito kami kumakain.
Isang linggo hindi kami kumain.
Tagal naman nila.
Wala pa yung ating chicken.
Tama-tama, wala tayong chicken, wala nang.
Wala nang salad.
Yan, ito na pala yung in-order namin. Ito yung ano nila, barbecue daw ng ng Oman, mga ano.
Ako, busy ako sa kain. Sila busy sa video.
Ito pala pala yung food namin, ha, diba?
Salad na.
Hummus, salad, diba?
Olive, cheese, at saka yung, siyempre,
Yan na, gutom siya.
gutom talaga.
Busy busy ako ngayon.
Gutom ka?
Mm-mm.
Mga patay gutom.
Bakit mainit ito?
Kain tayo po.
Hmm. Grabe yung bread nila, oh, fresh na fresh.
Mm, kakaluto lang.
Luto talaga nila.
Ito yung maganda sa kanila. May sarili silang bread. Na sila lang ang may ingredients na ganito, no? Iba ang, ang purpose talaga.
May isa talaga dyan na walang pakialam sa camera.
Wala talaga.
Gusto naman gutom siya.
Nagma nagba-vitamins ako, di ba? Sinabi ko pa, nung nagsisimula tayo, nagba-vitamins <laughs> ako.
<laughs> Patay gutom dito.
Patay gutom agad. Di ba pwedeng nagba-vitamins lang?
Oo, nagba-vitamins talaga.
Nabunsi?
Hmm. Talaga nagba-vitamins.
Ako nga ngayon, puro ano, kain tulog yung ginawa ko. Hindi man ako nangisda, hindi man, as in, wala. Kaya naman, nagkamay ako.
Namiss ko talaga yung ganito guys kasi tagal-tagal ko nang hindi kumain sa labas.
Kasi lockdown.
Kasi lockdown, six months yata lockdown.
Dati, ano, every week,
Yeah. Now, now we're back to normal.
Walang basagan ng trip.
grilled chili. Mm. Bawal sa akin, pero gusto ko siya. Uy, doon po daw na ikaluoy kasi kung abot ng tao ni uy ba?
Ay,
Nagba-vitamins to, Jen.
Mm-mm.
Nagba-vitamins to, nagba-vitamins.
gutom kay na siya.
Mm, ito maayos, luoy kayo.
Nagba-vitamins to.
Mm-mm.
Ano, masarap to. Tapos may hummus. Focus ko sa inyo. Yan. Yan. Tapos yung hummus lagyan ng yan, feta cheese with chicken.
Hayaan mo lang silang mabisi. Basta ako dito busy rin.
Mm.
Punta kayo dito.
Oil. Babad ko ng olive oil. Mm. Sarap. Ang lambot ng grill nila. Ilalagyan to ng gatas, marinate mo lang. Yung simple ang lasa, hindi masyadong, hindi nawala yung lasa ng manok.
Ito mga paborito ko yun.
Sarap ah.
Focus. This is onion and chicken. Yan.
Buti nga hindi ako naglagay ng towel eh. Dapat naglalagay ako ng towel dito. <laughs>
Ano?
Nakalimutan ko na dito.
Nga, dapat.
Busog na siya kaya tawa na siya ng tawa.
Ay, dati sa bahay, di ba nilalagyan ko ito pag pinapakain ko ito. Tawag dire, tawag dire. Alala mo yon?
Oo, no. Tayo nagbibiruan tayo.
Napakain ko siya.
Ang wish ko talaga yung kakain ng Korean ba, yung niluluto sa harapan natin. Sarap yun. I don't know if there is.
Wala pa yan dito.
I think there is
Ano yun?
Meron dito sa ano, sa Thailand eh.
Korean na restaurant pa na kakainin natin dito. Dito tayo magluluto. Tapos magluluto sa harap natin.
Mm.
Ah, yung sa ano, yung, yung siniserve na ano talaga.
Fresh, ikaw mamimili.
Oh, Korean. Hoy, kailangan, kailangan maglakad.
Buti kay, kay
Kailangan maglakad anak pag kinain ako, lalo na ako.
buti kung kagaya niyo ako walang trabaho, eh, ako may trabaho ako. Maano yung utak ko.
Oh, ano naman na kailangan sa maglakad?
Tapos bukas ma maol.
Iligpit na ako.
Niligpitan na. Niligpitan na ako ng pagkain. Kasi siya ilagay na, sayang bayad yan. Bayad yan. Bayad yan, bayad.
Iligpit na.
Bayad yan.
Ayan, may sapit talaga yan.
Bayad yan lahat.
Wala siyang sakit eh. Kaya ano.
Bayad.
Ligpitan na natin ulit ganyan.
Yan.
Ikaw pa. Ikaw pala, ligpitan na natin.
Pareho sa balik sa sa.
Di na masatubangan ni mo. Hindi mo lagi kuha.
Yan, hindi na ubos eh. Niligpit na daw nila.
Diyos ko.
Kabuang.
Bayad to, bayad. Kuhaon ni kuhaon. Di ba makuha? Di ba makuha?
Bakit?
Gagawin ano to, uh, wheelchair.
Budget?
Ang bilis ko kumain. Uh, gutom talaga ako.
Thank you.
Tsaka nagpa-vitamins ako ngayon lang sa control.
O, ayan guys. Magkano yung bill namin today? Ito na. four point nine. Magkano yan sa Pilipinas?
five hundred pesos.
five hundred. five hundred fifty.
five hundred pesos.
five hundred fifty guys. Okay, diba? O, tatlo kami.
Busog na. Tatlo na ka. Mura na, di ba?
Ganda. Okay? See you later guys. Bye-bye. Uwi na kami. Sa bahay na kami. Ayan. Bahay na. Disco-disco na. <laughs>
Tignan mo, naka-status na ako, oh. Ganda na. Maganda na. Ganda ng picture na yun, ah.
That's all for tonight, guys. Thank you. Madali ang vlog lang to ginawa ko. Just, you know, nung lumabas ako, nag-vlog ako. So, see you soon, guys. Please like the video if you're enjoying. And subscribe if you haven't yet. Thank you. See you soon.